Ayun, magandang araw. Good day mga idol, mga katoda. Andito tayo, balik tayo dito sa shop ni Pisan Tanoy. Ayan niya si paring Mark. Ayan, uh, binabaklas na yung head, cylinder head ng aking motor na si Harabas. Ayan, sira din ang takip niya, no, yung cover ng left crankcase. Sa kaya makakabili nito.
Pag-iingatan. Yung minsan na ibang katwiran ng mga nanonood.
Ayan, binabaklas na rin yung tensioner. Bali, papalitan natin yung tensioner at roller guide.
Na dapat issue sa kanila eh. Hindi, gagawin mo para magbigay ka ng sarili mong gamit.
Pati yung valve seal, medyo umuusok na po eh. Nangangain ng langis. Ayan po si paring Mark. Ayan. At uh, sana'y makondisyon na. Sana'y malalaman kung may iba pang sira sa loob, mga idol.
Pag ano, dadalhin ko sa'yo yung mga ano, yung pampiksa. May bala pa pala ako isa doon.
<clears throat>
Eh, may bala pa rin yung dalawa eh. Oo. Dahil tatlo pa bala noon.
Ayan, nandito pala si Kuya Rudy yan.
Wala na. Ayaw na akong
Mekaniko ng mga four wheels, mga idol.
sagat.
Naambon-ambon.
Pag-aangat yan dapat.
Ito nga po pala si Kuya Rudy ay nagyaya mamingwit doon sa
From the Philippine Statistics Authority, we have uh, Engineer Marisa Gracia, National Statistician.
De La Paz. Malalaman kung makakasama tayo sa mga darating na araw.
From the Securities and Exchange Commission, we have Attorney Hali Oliver Labayo.
Pag tayo walang gagawin, eh, sama tayo.
From the Philippine National Police, we have Police Brigadier General Jose Hidalgo.
Ako hindi ako nakikinig ng mga ganyan bali-balita. Yung mga ano.
And also Police
Yun nga, sinasabi ko kay Macario.
Mga idol, may tama yung aking, ano ba tawag doon? Cylinder head. Ayan, no? Ayan po, ayan, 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 no? Labas na ang tanso. Pupunta ko sa may ilang kiwa. Meron daw dong binili eh, naka-junk.
Kahit lang ako ganyan ang ulo. Bottom, bottom ang ginagamit namin. Sa tilapia, ano na kami, floater.
Siguro ng pagkakaano mo to, yung sinabi mo na natuyuan ka.
Ito yan. Mm.
Ito, pwede pa naman.
Ayan po mga idol, uh, iniilawan ni paring Mark yung roller guide. Kung okay pa ba. Eh, sabi niya okay pa. Mga loads. Pero may bago tayo, papalit na rin natin. Eh, ngayon, maghanap tayo ng pamalit ng cylinder head mga idol. Masama ang tama. Gastos mga idol. <coughs> Excuse me po. Ayan. Ayan si Ivan at si Kerudi. Nagkukwentuhan doon. Magkatropa rin yan eh. Ayan ang ating hahanapin ngayon. Yung set ng cylinder head. Sana ay meron tayong makuha sa mga junk shop. Yung mga parts out na tulad nito na Suzuki Mola. Ayan, ano ba yan? Gastos mga idol. Ayan mga idol. Binalot ko muna ng plastic si Harabas. Ayan o. Tenga. Uh, umorder tayo ng pyesa sa online eh. Hindi natin alam kung kailan darating. Hinila ko na pauwi dito. Katulong yung aking anak. Uh, pag dumating yung pyesa, ayan. Saka na lang po uli hihilahin pabalik sa shop. Doon kay paring Makmak.
Boyfriend nga, hindi crush.
Sa Arking Motor Shop, Epi Santanoy. Ayun mga idol. Uh, umorder tayo ng pyesa. At hindi natin alam kung kailan darating. Kung isang linggo ba abutin o ilang araw. At uh, kagagaling lang natin sa high blood. Ito naman ang gastos natin itong ating niyang panghanap buhay tricycle na si Harabas eh bumigay.
Ikaw, anong tawag mo na?
Ganun talaga eh. Binubuenas. Kasama ng sinuswerte. <laughs> Ayan. Okay, update na lang po mga idol. Uh, susunod.